Bago tayo magdasal, basahin natin ang Kawikaan 22 pung bahagi. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at kapag tumanda na siya, hindi siya lilihis dito. Kapatid, may anak ka ba na para bang lumihis ng landas? Isang anak na dating masunurin at makadiyos, pero ngayon ay para bang tumalikod sa lahat ng itinuro mo? Isang anak na ngayon ay nasa maling kaibigan, o gumagamit ng drugs, o nalulong sa bisyo, o nakikisama sa mga gang, o nabuntis, nakabuntis ng maaga, o tumiwalag sa pananampalataya, o nakulong, o kaya naman ay simpleng ayaw nang pumunta sa church o makipag-usap sa iyo. Alam ko kung gaano kasakit iyan para sa isang magulang. Parang sasabog ang puso mo sa sakit at pag-aalala. Parang araw-araw ay may bigat sa dibdib mo na hindi mawala. Parang walang gabi na hindi ka umiiyak at nagdadasal para sa anak mo. Maraming mga tanong ang pumapasok sa isip mo. Nasaan ako nagkulang? Bakit nangyari ito? Saan ako nagkamali? At maraming mga what ifs. What if hindi ko siya hinayaang makisama sa mga kaibigan na iyon? What if mas strict ako noon? O what if mas less strict ako? Sa kabila ng ating mga pagdududa at pagtatanong, may pangako ang Diyos sa Kawikaan 22:6. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at kapag tumanda na siya, hindi siya lilihis dito. Bagamat hindi ito absolute na guarantee, ito ay isang general principle na nagbibigay ng pag-asa sa atin. Ang ibig sabihin nito ay kung itinuro natin sa ating mga anak ang tamang daan, ang daan ng Diyos, ang daan ng katotohanan, ang daan ng righteousness, kahit pa man sila ay lumihis pansamantala, may foundation pa rin sila na babalikan. May pundasyon ng faith at values na hindi ganong kadaling burahin. At sa tamang panahon, with God's grace, maaari silang bumalik sa tamang landas. Kaya sa mga magulang dyan na nasasaktan at nag-aalala para sa kanilang mga anak na lumihis ng landas, huwag mawalan ng pag-asa. Ipagpatuloy ang pagdarasal. Ipagpatuloy ang pagmamahal. At magtiwala sa Diyos na may plano siya para sa anak mo at na hindi siya susuko sa kanya, tulad ng hindi mo pagsusuko sa kanya.
Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo bilang isang magulang na nasasaktan at nag-aalala para sa aking anak na lumihis ng landas. Alam mo ang pangalan niya. Alam mo kung nasaan siya ngayon. Alam mo ang mga desisyon niya, ang mga kasalanan niya, ang mga pagkakamali niya. At alam mo rin kung gaano ako nagmamahal sa kanya at nagnanais na bumalik siya sa tamang daan. Diyos ko, aaminin ko sa iyo na minsan, hirap akong intindihin kung bakit nangyari ito. Ginawa ko naman ang best ko para palakihin siya ng tama. Sinubukan kong maging mabuting halimbawa. Tinuruan ko siya tungkol sa iyo at sa iyong salita. Dinala ko siya sa simbahan. Ipinagdasal ko siya. Pero bakit pa rin siya lumihis? Bakit pa rin siya pumili ng ibang daan? Tulungan mo akong magkaroon ng kapayapaan sa gitna ng mga tanong na ito. Panginoon, patawarin mo ako sa mga pagkakataong nagkulang ako bilang magulang. Sa mga pagkakataong hindi ko siya naintindihan, hindi ko siya napakinggan, o hindi ko siya naparamdam na mahal ko siya. Sa mga pagkakataong naging masyadong busy ako sa trabaho o sa ibang bagay, kaya hindi ko siya nabigyan ng oras at atensyon na kailangan niya. Sa mga pagkakataong naging masyadong strict ako o masyadong lenient. Sa mga pagkakataong hindi ko naipakita ang iyong pagmamahal sa kanya through my words and actions. Diyos ko, patawarin mo rin ako kung minsan ay nakakaramdam ako ng embarrassment o shame dahil sa mga desisyon ng aking anak. Kung minsan ay iniisip ko kung ano ang sasabihin ng ibang tao, lalo na sa church, about our family. Tulungan mo akong maalalang ang iyong unconditional love at acceptance para sa amin, at na hindi ako defined by my child's choices, just as they are not defined by their current struggles. Panginoon, hinihiling ko ngayon ang iyong protection para sa aking anak. Saan man siya naroroon, ano man ang kanyang ginagawa, protektahan mo siya. Protektahan mo siya sa physical harm, from accidents, violence, or abuse. Protektahan mo siya na sa mga taong gustong manlamang o manakit sa kanya. Protektahan mo siya sa extreme consequences ng kanyang mga actions, lalo na yung permanent or life-threatening. At protektahan mo rin ang kanyang heart, mind, and soul mula sa complete hardening or corruption.
Diyos ko, ipinagdarasal ko na maranasan ng anak ko ang iyong love sa paraang hindi niya ma-deny o ma-ignore. Baka hindi effective ang aking paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa kanya. Baka hindi rin siya open sa idea ng divine love. Pero ikaw, Panginoon, ay creative at powerful. Ipakita mo sa kanya ang iyong pagmamahal sa paraang maiintindihan niya at mararamdaman niya deep in his, her heart. Panginoon, ipinagdarasal ko rin na buksan mo ang mata ng aking anak para makita niya ang consequences ng kanyang mga choices. Hindi para makondemn siya, kundi para makapag-reflect siya at ma-realize na may better way. Tulungan mo siyang makita na ang kasalanan ay nagdudulot ng pain at destruction, habang ang pagsunod sa iyo ay nagdudulot ng peace at fulfillment. Diyos ko, ipinagdarasal ko rin na magkaroon ng aking anak ng godly na influences sa kanyang buhay. Mga taong mag-point sa kanya pabalik sa iyo. Mga taong makaka-relate sa kanya, makakaintindi sa kanya, at makakapag-share ng truth with love. Pwedeng pastor, church leader, teacher, coach, relative, friend, o kahit stranger na gagamitin mo para mag-minister sa kanya. Buksan mo ang kanyang heart para makinig sa mga taong to. Panginoon, ipinagdarasal ko rin na bigyan mo ang aking anak ng divine discontent. Na kahit na mukhang masaya siya sa lifestyle na pinili niya, deep inside, maramdaman niya na may kulang. Na maramdaman niya ang emptiness at restlessness that can only be filled by you. Na parang prodigal son, ma-realize niya na mas masarap pa rin ang pagkain sa bahay ng Ama. Diyos ko, ipinagdarasal ko rin na magkaroon ka ng divine appointment sa aking anak. Isang moment, isang encounter, isang experience na mag-shake sa kanya at magpapabago sa direksyon ng kanyang buhay. Pwedeng through a crisis, a conversation, a scripture verse, a sermon, a song, a movie, or any other means that you choose. Use whatever it takes to get through to him or her. Panginoon, ipinagdarasal ko rin na baguhin mo ang puso ng aking anak. Alam kong hindi sapat ang behavior modification. Kailangan ng heart transformation. Tulungan mo siyang makaranas ng genuine na repentance, conversion, at spiritual rebirth. Alisin mo ang puso ng bato at bigyan mo siya ng puso ng laman na sensitive sa iyo at sa iyong voice.
Diyos ko, ipinagdarasal ko rin na bigyan mo ang aking anak ng bagong set of friends at environment. Kung ang kanyang current social circle ay nagla-lead sa kanya palayo sa iyo, hinihiling ko na baguhin mo ang kanyang circumstances. Ilayo mo siya sa negative influences at ilagay mo siya sa positive environment surrounded by people who will point him, her, back to you. Panginoon, ipinagdarasal ko rin na bigyan mo ang aking anak ng purpose at direction. Baka ang isa sa reasons kung bakit siya nagre-rebel ay dahil hindi niya alam kung bakit siya naririto at kung ano ang gusto mong gawin niya sa kanyang buhay. Ipakita mo sa kanya ang kanyang calling at purpose sa iyo para magkaroon siya ng sense of meaning at motivation to live for you. Diyos ko, habang hinihintay ko ang pagbabalik ng aking anak, bigyan mo ako ng lakas at patience. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo at sa iyong timing. Tulungan mo akong huwag mawala ng pag-asa o sumuko. At tulungan mo akong magpatuloy sa pagmamahal at pagdarasal para sa kanya, regardless of how long it takes. Panginoon, tulungan mo rin akong malaman kung kailan dapat mag-tough love at kailan dapat mag-extend ng grace. Mahirap ang balance na to. Ayoko siyang i-enable sa kanyang destructive behaviors, pero ayoko rin siyang ma-alienate completely. Bigyan mo ako ng wisdom para malaman kung paano mag-respond sa kanya in a way that reflects your perfect blend of justice and mercy. Diyos ko, tulungan mo rin akong ma-release ang aking anak sa iyo. Minsan, gusto kong i-control ang buhay niya at ang kanyang choices. Pero kailangan kong tanggapin na he, she is an individual with free will. At ultimately, nasa sa kanya ang choice kung paano siya mamumuhay. Tulungan mo akong masurrender siya completely sa iyo, trusting that you love him, her, even more than I do. Panginoon, tulungan mo rin akong mag-focus sa personal kong relationship sa iyo habang hinihintay ko ang pagbabalik ng aking anak. Tulungan mo akong huwag makonsume ng worry at anxiety. Sa halip, tulungan mo akong gamitin ang panahong ito para lumalim ang aking faith, para mag-heal ang aking wounds, at para mag-grow ako spiritually in ways that will ultimately benefit my relationship with my child.
Diyos ko, tulungan mo rin akong manatiling connected sa aking anak despite our differences. Tulungan mo akong mahalin siya walang kondisyon, just as you love us. Tulungan mo akong huwag i-condemn siya o i-judge siya, kundi magkaroon ng eyes of compassion at heart of understanding. At tulungan mo kaming makapag-communicate in a way that builds bridges rather than walls. Panginoon, hinihiling ko rin na pagpalain mo ang aking anak despite his, her wrong choices. Alam kong hindi mo siya pinabayaan at na gusto mong baguhin ang kanyang circumstances for good. Ipinagdarasal ko na ma-experience pa rin niya ang iyong goodness in tangible ways, at that these blessings will soften his, her heart and lead him, her back to you. Diyos ko, huwag mong hayaang maging bitter ang aking anak, kahit ano pa ang nangyari sa kanyang past. Kahit pa man ito ay dahil sa kanyang poor choices o sa pang-aabuso ng iba. Huwag mong hayaang matrap siya sa bitterness, anger, o unforgiveness. Tulungan mo siyang ma-process ang kanyang pain in healthy ways at makahanap ng healing sa iyo. Panginoon, pinapaalala mo sa akin na ikaw ang ama ng prodigal son sa parabola ni Jesus. Nung malayo pa ang anak, tumakbo na ang ama para salubungin siya. Ipinagdiwang niya ang pagbabalik ng walang judgment or recrimination. Tulungan mo akong maging ganyang klaseng magulang, ready to welcome my child back with open arms, no matter what. Diyos ko, hindi ko alam kung kailan babalik ang aking anak sa iyo at sa tamang daan. Maaaring bukas, sa susunod na linggo, sa susunod na taon, o baka pa mas matagal. Pero nagtitiwala ako sa iyong timing at process. At nagtitiwala ako sa iyong pangako sa Kawikaan 22:6 na dahil tinuruan ko siya sa daan na dapat niyang lakaran, kapag tumanda na siya, hindi siya lilihis dito. Panginoon, ibalik mo po ang aking anak sa tamang landas. Palambutin mo ang kanyang puso. Buksan mo ang kanyang isipan. Gabayan mo siya pabalik sa iyo at sa aming pamilya. At gamitin mo ang lahat ng nangyari, kahit ang kanyang pagliligaw at pagkakamali, para sa kabutihan niya at para sa kaluwalhatian mo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon habang hinihintay mong makabalik ang iyong anak sa tamang landas.